Yon mga boss, sa mga nagtatanong nga pala kung anong klase yung sasakyan dito sa Saudi Arabia. Yung maraming nagtatanong kung yung ano ba, manibela, kung nasa right side ba o left. Normal lang mga boss, eto. Nasa left side siya. Yan, syempre papakita ko sa inyo yung mga button. Halimbawa ito, Ford. Ford to, ito yung ano niya, ito yung cambio niya. Ito yung park, reverse, neutral, drive. Pag nilagay mo yan sa D, drive. Yan. Tapos ito naman yung park. Tapos ito naman yung handbrake yan. Pag nakita nyong may dilaw, ibig sabihin naka handbrake siya. Kaya kailangan mong i-touch dito sa baba. Oh, pag wala na yon, ibig sabihin okay na. Tapos pag may nakita naman kayong ganto, automatic ibig sabihin yan. Pag naka-off yan, halimbawa ganyan, pag naka-stop kayo, automatic na mamatay yung engine nung sasakyan. Pero umaandar yung ano lang, yung parang meron siyang function na pwedeng magpahinga yung engine niya dahil dito sa automatic na yan. Tapos eto naman yung start button niya. Sa mga marami kasing sasakyan dito, puro na push button na yan, push button. Tapos eto naman yung control dito sa taas. Halimbawa gusto nyong ano ibuksan to. Yung pag ano lang, pag nadidiliman kayo, click nyo lang yan. Ito. Pag may nakita kayong ganyan sa window, oh, click nyo lang, tapos yan, automatic na. Yan, hanggang dulo. O, di ba? Pag gusto nyo naman iangat yung salamin, ito, bubuksan nyo kasi gusto nyong lumabas sa taas. Click nyo naman tong isa. Yan, ito pangbukas. Ito. O, sample natin. O, ayan na. Pero wag na mainit. Pinakita ko lang mga boss. Yan. Pagbabalik nyo naman, touch nyo lang. Yan. Okay na yan. Tapos ano pa ba? Ito naman mga boss. Ito ginagamit to pag halimbawa long drive ka tapos wala masyadong kasunod, yan, pwede mong iset yung takbo mo. Kunwari, ano, gusto mo yung takbo mo 80, yan, o 100, iset mo siya dito sa reset, yan. Tapos hindi mo na kailangan umapak dito sa accelerator. Okay. Ito naman mga normal button na lang yan. Itong pinapakita ko mga pala mga boss, Ford lang. Tapos syempre dito, ito yung screen. Ano naman, dito naman tayo sa screen monitor niya. Syempre dito, pag gusto nyo rin na saksak yung cellphone nyo, pwede rin. Nasa inyo. Gusto nyo mag-sound. Yan. Kaso di ko na pala. Tapos mga button ng aircon ito. Ayan. Touch na lang din. Hazard. Pinaka-importante, hanapin nyo yung hazard kasi kung aksidenteng biglaan may mga nag-o-auto brake o biglang preno, tapos napansin yung bibiglang preno, gamit kayo palagi ng hazard para yung nasa likod nyo alam na merong ano o aksidente sa harapan mo o biglang preno. Yan lang naman mga boss. Ito ano, volume sa sounds, sa music. Sa Bluetooth naman yun, connect nyo lang yung, punta lang kayo dito sa settings, ayan, mapapansin nyo nandyan na yung Bluetooth, USB. Yan. Yun lang mga boss. Tip nga pala to sa akin ng kumpare ko eh. Sabi, shout out kila Pading Carbin saka kay Pading Bingko. Eh, syempre kay Pading Lau, Pading Inoy. Yun. Tip sa akin to na sabi, gumawa raw ako ng video na ganito eh, i-vlog ko raw. Kasi marami raw na driver pero hindi naman pare-pareho yung sasakyan. Dapat yung BMW, dapat yung anuin ko. Ito naman yung mga sa bintana dito. Yeah. Ganun, yun lang. Siyempre, mga normal yan. Okay, yun lang mga boss. Wala masyadong ano to, hindi masyadong mahirap tong ano, wala masyadong button dito sa Ford na to kasi kumbaga pang ano lang to, pang everyday use lang to na kung magwo-walking yung boss mo. Tapos yung BMW maganda yun i-vlog kasi maraming button yun. Medyo kala mo nasa eroplano ka na. Ito lang yung kailangan mong ano, kailangan mo ring alam. Ito mga pagbukas nito. Yan, ito lang. Tapos siyempre yung shades mo, lagay mo dyan.
Pag masilaw. Okay, yan lang mga boss. Basic tips lang. Yun, sa mga nagtatanong kung asan yung manibela ng mga sasakyan dito sa Saudi Arabia, lahat po nasa left side yan. Wala po sa right. Yung nasa right, alam ko mga China, ano yun, sa China o ano, ibang lugar. Pero dito normal lang. Ang pinagkaiba lang, lahat ng service dito, lahat ng sasakyan, halos karamihan, puro matic. Ito, katulad nito, matic. Yan. Ito, ano lang, brake, accelerator, brake, accelerator. Yan lang. Tapos ito naman yung gear. Parking, drive, neutral, drive, neutral, reverse, parking. Yan. Yun lang mga boss. Masalam.